For today's video mga ka-okay, uh, magpapalit po tayo ng uh, braided line sa ating uh, fishing rod, uh, sa ating reel, fishing reel eh, mga ka-okay. Ito mga ka-okay, oh. Ito yung rod ko mga ka-okay. Tapos ito yung uh, reel ko. So ang brand naman ito ay uh, Xiaogialing, Xiaoyugalang. Parang hindi ko maintindihan ito mga ka-okay, no? Pero magpapalit po tayo ng braided line. Yung dati mga ka-okay, ito yung uh, nilagay ko. Ito yung parang monofilament ata to. Mono, basta nylon to mga ka-okay. May kulay to mga ka-okay. So palitan natin to ng braided line mga ka-okay. So ito yung uh, ipalit natin na braided line number uh, anong number ito? Number mm, ang number nito ay one point two. one point two mga ka-okay. Sana yung ano, carton niya? Nawala yung carton niya. Ito pala oh. one point two. Uh, fourteen, four, fourteen point five kilograms and uh, point zero one eighty-five millimeter millimeter. So ito yung ipalit natin mga ka-okay. So simulan na natin mag magkabit nito. So ganito lang magkabit mga ka-okay. Kasi eh, hindi ko na nabidyohan kanina yung uh, pag uh, tanggal ko nito kanina eh. Kasi masyadong mahaba to. Uh, nasa five hundred meters to. Ang haba niya, ta taas. So ngayon mga ka-okay, simulan natin ang pagkabit nito, pagtali nito. So kayo na bahala mga ka-okay kung paano nyo itali ito mga ka-okay. Basta importante lang hindi ito matanggal. Oh, marami namang iba-ibang pagklase ng tali mga ka-okay. So ito, tingnan nyo na ito mga ka-okay yung gagawin ko para ano natin, matapos natin to. Okay. So dapat magkabit magkabit nito mga ka-okay, naka-open itong ano, yung parang lock nyo to. Ito. So eh ano pa natin to mga ka-okay. Ayan. Higpitan pa natin para hindi siya makawala mga ka-okay. Yung ating braided line. So medyo makapal-kapal na rin itong braided line na ito mga ka-okay kasi ang number nito ay one point two. one point two with fourteen, fourteen point five kilograms. Okay. So Ayan na, mahigpit na mga ka-okay. So, ngayon mga ka-okay, dahil mahigpit na yan, uh, putulin natin tong maliit na bahagi. Sobra mga ka-okay. So, gamit tayo ng gunting. Eto na mga ka-okay, putulin natin to. Ayan. So, tingnan nyo yung setup ko mga ka-okay. Ito yung setup ko. Nasa upuan lang yan mga ka-okay. Ayan oh. So, nasa upuan lang yan. Nilagyan ko lang yan ng uh, parang ano yan oh, pang para gumulong lang siya, gumulong. So, ayan mga ka-okay. So, simulan na natin mga ka-okay. Tingnan nyo mga ka-okay. Napakahusay nito. So, pag balik naman yan mga ka-okay, is sure nyo na makabit yung lock niya mga ka-okay kasi naka-open to. O, i-lock niya lang mga ka-okay para assureable na ayan, oh. So, mag kakabit na yan sa kanya mga ka-okay. Ayan. Ayan mga ka-okay. O, diba? Ang ganda ng setup mga ka-okay. Ayos na ayos to. So, hindi yan magkabuhol-buhol mga ka-okay. Ayan, oh. Nakita nyo ba mga ka-okay? Ah, ayan. So, ituloy nyo lang yan hanggang matapos. Hindi naman ito masyadong mahaba. Medyo hindi kagaya dati, yung dati, five hundred meter yun. Ang layo, ang haba, ang taas nun. Grabe. Ang tagal nun matapos. Ito mga ka-okay, dahan-dahanin nyo lang mga ka-okay, matapos rin naman to. So, ganito lang pag ano, pag set up mga ka-okay ng, uh, sa mga baguhan dyan. Kasi ako mga ka-okay, bago rin ako natuto nito mga ka-okay. Ngayon ko lang to natutunan, no? So, trinay ko lang to mga ka-okay. Kung uobra to sa akin. So, ayan, no? Parang, parang umobra naman mga ka-okay yung idea ko mga ka-okay. So, ito na, tuloy-tuloy ko na to. Para matapos ko na to mga ka-okay. Kasi baka bukas mga ka-okay, maka-fishing na tayo, maka-casting na tayo. Makahanap tayo ng magandang spot mga ka-okay. So baka makahuli tayo ng big fish mga ka-okay. Oh, so ito na. Tatapusin natin to. Hmm. So tuloy-tuloy nyo lang mga ka-okay. Ayan. Oh. Ayos na ayos to. Oh, ayan oh. Ang ganda ng pagka-set up natin. Parang tunay. So, Mag-i-retrieve lang yan mga ka-okay. Oh. Ayan oh. Retrieve. Oh. Ayan mga ka-okay. Ang ganda, ang galing no. Ang galing ng pagka-idea mga ka-okay. So,